Nitong nakaraang October one, twenty twenty-five ay ginanap ang Senate Session number twenty-five kung saan tinalakay ang pagnanais nila na magkaroon ng resolusyon upang ilagay na lamang sa house arrest si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil na rin sa matanda na ito at mahina na. At ngayon ay pinagbotohan nga ito ng mga senador. Ang Senate Resolution number twenty-eight ay naglalayon nga na i-under house arrest na lamang on humanitarian grounds si dating Pangulong Rodrigo Duterte kung pwede iuwi na dito sa Pilipinas. Ang resolusyon nito ay jointly na inintroduce ni Senate Majority Leader Migz Zubiri at Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na sinasabi nga na pahina na ng pahina si Pangulong Rodrigo Duterte at uh, ina-urge nila o inihikayat nila ang I C C na mag-assign din ng qualified physician na mag-a-assess ng kanyang medical condition. At ang mga bumoto na umaayon dito ay sina Minority Bloc Senators Bong Go, si Senator Robinhood Padilla, Bato de la Rosa, Senator Imee Marcos, Rodante Marcoleta, Joel Villanueva at Jinggoy Estrada. Sila yung mga umoo na o sige, i-under house arrest na lamang natin siya. Pero sa kabilang banda ay mayroong mga bumoto naman na ayaw nila. Ang mga senador na bumoto na, na hindi sila sang-ayon, sina Senator Risa Hontiveros, Senator Bam Aquino at Senator Kiko Pangilinan na kilala naman talagang magkakaalyansa. At ang mga senador naman na nag-abstain o, o hindi bumoto ay si Senator Raffy Tulfo at si Senator Tito Sotto. Si Senator Risa Hontiveros, ah, nagkaroon sila ng pagkakataon para ipaliwanag ang kanilang mga boto at nang tinawag si Senator Risa Hontiveros ay tumayo, kagyat siyang tumayo para ipaliwanag ang kanya.
With due respect sa mga may akda at taga-suporta ng resolusyong ito, nakatayo po ako dito para ipaliwanag yung aking boto ng no. Una po, sang-ayon ako na ang humanitarian considerations ay esensyal na bahagi ng hustisya. At tamang dapat makoncern tayo sa general welfare at dignidad ng lahat ng mga Pilipinong nasa ibang bansa, ng lahat ng ating mga nakatatanda, at ng lahat ng mga persons deprived of liberty. Pero Mister President, hindi tayo nagdi-deal sa sufficient facts. Wala pong indikasyon na ang I C C ay nagpapabaya sa pagbantay sa kalusugan at kagalingan ng mga taong nasa kustodiya nila. May panayam rin po ilang araw ang nakalilipas kung saan sinabi ng pamilya ni former President Rodrigo Duterte na he is well, even jolly, at kaya pa ngang makipag-usap tungkol sa maraming topic, kasama ang politika, flood control, at love life.
Ang panawagan para ang gobyerno ay mag-advocate para sa interim release o house arrest ni former President Duterte, maaring nakakouch sa humanitarian terms. Pero nagmumukha ring isa pang halimbawa ng ating gobyerno na nagbibigay ng special treatment sa isang makapangyarihang individual. Tila ba'y isa na naman itong patunay na ang batas ay marahas sa karaniwang Pilipino, pero malambot sa iilang may kapangyarihan. Kapag ordinaryong lolo ang inakusahan ng nagnakaw, pwedeng kulong agad at di makapagpiyansa. Pero dito, gobyerno mismo ang lumalaban para bigyan ng house arrest ang isang taong akusado ng mga napakamabigat na krimen. Totoo po na ang International Criminal Court mismo ay nakapag-grant ng interim release sa iilang exceptional circumstances. Pero pantay na importante, ang I C C ay nag-deny ng mga ganitong request kapag ang interes ng hustisya at accountability ay hinihingi ito. Alalahanin po natin na ang mga international courts ay nakapag-deal na sa maraming aging prisoners. Ratko Mladic and Radovan Karadzic, both convicted for genocide and crimes against humanity, continued to serve their sentences well into old age. And in fact, just this year, Mister Mladic asked to be released on humanitarian grounds, claiming that he only had a few months to live. The court still denied him, ruling that his medical condition did not meet the threshold of an acute terminal illness that would justify release. Their continued detention was not seen as inhumane because their crimes were too grave, too devastating to entire communities. Totoo naman, si dating Presidente Duterte ay hindi convicted. He stands accused pa lamang. Pero kahit sa kaso ng mga accused persons, nagpakita ang I C C ng pag-iingat. Laurent Gbagbo, the former president of Cote d'Ivoire, was denied interim release precisely because the vast network of supporters he commanded, which posed a risk to victims, witnesses, and to the integrity of the proceedings. Eventually, Gbagbo was acquitted.
His day in court came and he walked free, not because of an early release or house arrest, but because of a judgment. Si dating Presidente Duterte din ay pwede pang umasa sa ganoon. But the path there is through trial, not through early release or house arrest. Kung tunay ngang may sakit ang dating Pangulo, hindi ba't ang solusyon ay dalhin sila sa ospital sa The Hague, Netherlands, habang binibigyan ng angkop na tulong at suporta mula sa Philippine Embassy doon? Mga kasama, ang mga atrocities ng tinatawag na war on drugs ay hindi mga guni-guni lamang. Sila ay mga winasak na buhay ng libo-libong mga mahihirap na Pilipino. Sila ay mga hiyaw ng mga nanay at tatay na ang mga anak kailanman ay hindi na umuwi. Sila ay mga walang markang libingan at yung kultura ng impunity na hanggang ngayon nagmumulto sa ating lipunan. Hanggang sa araw na ito, yang mga pamilya ng mga biktima ay nagdedemand pa rin ng hustisya, katotohanan at accountability, habang patuloy din silang natatakot para sa kanilang mga buhay. Samantalang dito po tayo, nagsusulong ng humanitarian considerations para sa individual na mismong akusado ng mga krimen laban sa kanila at laban sa humanity. Noong twenty sixteen, sinabi ni Presidente Duterte na wala siyang pakialam sa human rights. At kahit iutos pa ang pagpatay, walang makakaaresto sa kanya. Immune siya dahil matanda na siya pagkatapos ng termino. Sabi niya, wala silang laban. Tama ba si Presidente Duterte? Ang resolusyong ito ang magiging sagot ng Senado sa tanong na iyan. Alang-alang sa pagrespeto sa hustisya, fairness, at alaala nung mga ang mga buhay nila ay ninakaw at winasak. Ipagpaumanhin niyo po, Mister President at mga kasama, hindi ko po in good conscience masuportahan ang resolusyong ito. Bumoboto po ako ng no. Salamat po, Mister President.